Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Isang trenta'y otso anyos na lalaki ang kasalukuyang naghihimas ng malamig na reha sa Calapan City Police Station dahil sa pagbebenta ng umano'y iligal na droga sa nagpanggap na buyer sa Purok tres, Barangay Ilaya sa lungsod ng Calapan noong Hunyo kwatro. Sa inisyal na report ni Police Lieutenant Colonel Danilo Dries Junior, ang sospek ay residente ng Barangay Ibaba West nang maaktuhang nagbebenta sa nagpanggap na pusher buyer. Ayon kay Dries, dakong alas kwatro kuwarenta ng hapon ng nasabing petsa ay inaabangan ng pusher buyer ang sospek na sakay ng isang tricycle. Nang makita nito ang kausap na buyer ay kanyang pinapara ang uh, tricycle upang isagawa ang abutan. Nang may abot na ang kontrabando sa police agent, sabay tanggap ng sospek ang pera ay dito na nagpakilala na pulis ang kanyang katransaksyon. Kinumpiska ang nabiling item at ang mark money na limandaang piso sa lalaki habang todo tanggi ito sa kanyang kasalanan. Paglabag sa pagbebenta ng iligal na droga ang isasampang reklamo sa sospek habang nakapiit sa Calapan City Police Station. Samantala, ang nagsagawa ng operasyon ay mga tauhan ng Calapan City Police Drug Enforcement Team, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Regional Police Drug Enforcement Unit, four oh fourth Bravo Maneuver Company at iba pang grupo ng kapulisan. Ako si Dennis Nebreo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, Oriental Mindoro, nag-uulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala,